PaknSave, PaknSave.
Not every single time, but occasionally. I don't know, is it most of the time? How often do you have to
Hello mga friends.
Eh, may transaction fee tuloy.
Dito kami sa PaknSave. Grocery kami ni Babes at saka si Asel.
Sa Punaki, wala pang bayad.
Ha?
Sa Punaki, wala pang bayad. Dito kasi magbabayad ka ng withdrawal dito eh. Oh? Dito kasi magbabayad ka ng withdrawal eh.
Ganon?
Kaya sabi ko sa Punaki na, magbibigay ka ng ito. Sayang yung two hundred fifty.
PaknSave, PaknSave. Yan mga friends, grocery kami dito sa PaknSave. Ako si Babes, Asel, kasama namin.
Naghintay kami na open yung ano, puso ko.
twenty-eight degrees a day and at night time.
Open yung ano, yung frontera sa may panawin yung iba.
Yan, nakilalakat na kami, palabas na kami sa PaknSave, mga friends. Pagkatapos dito sa PaknSave, punta kami ng Thailand. Doon kami magdi-dinner. Ako, si Asel, at saka si Babes. <laughs> Naligaw lang eh, ikaw talaga. Naligaw. <laughs> Ito, nandito na kami sa labas at patungo kami ng kotse.
Hindi, pisto natin yung ano.
Gani, iya.
Ang tapos, ito, ilabas natin to.
Yan, yan ang mga nag-grocery namin.
Kasi yung isa, gamitin natin to sa isda mamaya eh.
Tapos dyan ilagay. Yan, grocery, grocery sa PaknSave.
Dalawa yung ano, ano natin. Yung black.
Iba na, bebe! Bebe, iba na tot na, bibi. Dito na kami, bibi ko. Na, bibi ko. Iba na, iba na tot na, bibi. Bibi, bibi.
Oh, stop natin.
Grocery, grocery, grocery. Kailangan pala tuwing grocery, dapat pala dala natin to. <laughs> No? Para...
<laughs> Ayos yun.
<laughs>
Diba?
Oo nga, no? Dapat pala pag ano, istong isa, dalhin sa grocery kaysa yung karton-karton. So, dyan na kayo mga friends. Papasok na ako dito sa kotse. Baby Ivana, bebe, pasok na si Mami sa loob ng kotse.